First rain here in Dubai. Ulan, ulan, ulan. Naulan dito sa Dubai. This is the first time in a year. Ay, bago magpalit ng season, ng winter season. So, yan, may mga senyales na talagang magwi-winter na. Pag umuulan. Medyo malakas ng ulan na to, medyo malakas. Yung mga tabi ng kalsada, yan, medyo umaano na. Medyo nakakabaha na. Yan, bumabaha na sa tabi ng kalsada. Baha na yung tabi, oh. Baha na ang kalsada, ang tabi ng kalsada. Malakas ng ulan na to, malakas. Bale ba naman ilabasan ng school? Naku, si Balma. Grabe, ang lakas ng ulan. Ayan, baha na ang kalsada. Ang lakas! Baha na yung kalsada.
Dito sa atin. Hello guys. Ayan, first ulan, first rain for Dubai for the year of 2023. So, pauwi na sana kami kaya lang si Balma. So, nakatawag na kami sa school. Ang kagandahan ng school, hindi sila ini-hold yung kanilang departure. So, pupunta kami, pinabalik.
So, pinapasok lahat ng mga bata ulit sa kanya-kanyang room.
So, pupuntahan namin si Balma para masundo kasi hindi talaga siya makakauwi. Malakas ang ulan tapos dito kasi konting ulan lang, baha na kagad.
Kasi nga sobrang lakas ng ulan. Oh my gosh.
Ayan guys, makikita nyo, bahang-baha na.
Ayan ba? Oh, baha siya. Ayan, oh. Sinabayan ng ulan ang labas ng mga estudyante. Eh, di very good. Oh, di ba? Baha, tas traffic. Pero nakakatuwa. Nakakatuwa namang makakita ng ulan. <laughs> Ayan, oh. Kung mapapansin nyo guys, yung kalsada, oh.
Konting ulan lang yan, wala pa yung mga <laughs> 30 minutes. Tapos sa kabila, traffic na. Gawa ng hindi sila makabilis dahil baha.
Dahil nga baha. Oh. Ayan, oh.
Ayan o, mga hanggang 20 naman yan, kalahati.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman. Ayan, oh. Sa tabi ng kalsada. Ayan, ang kalsada, oh. Oh, baha.
Dito na lang may traffic. Yun o, lalim o. Dito kunin mo yung malalim. Bilis-bilis na nga lang, abutin pa kami.
Ayan, oh. Baha. Yee!
Baha na po yan dito.
<laughs>
<laughs> Pero sa Pinas, hindi pa yan masyado. Ayan, naligo na mga bata. Eh, nasa bus stop na, eh, nandun silang dalawa, iniwan yung gamit doon.
Sa bus stop!
Oo. Ayan guys, hindi na namin siya inabutan sa school at syempre sa sobrang excited ng mga bata dito at estudyante, lumabas sila at naligo sa ulan, naglaro sa baha, kasi sabik nga sila sa ulan eh.
Bata! Lumabas na! Naligo na! Oh my gosh! Ang daming estudyante na basang-basa.
Naglaro sa...
Naglaro na sa ulan.
So, buti na lang nakita namin si Balma.
Ay, di basa.
Basa, naligo sa ulan, sa tuwa. Nandun daw siya sa bus stop. Tapos iniwan niya yung gamit niya sa bus stop.
Ayun, ang tropa.
Ayun siya, kasama ang tropa. At ang ibang tropa.
Basa.
Yan mga tropa, kuha naman ang mga tropa. You sit down on the...
How about you?
Put down the bag. And sit down on that. Because you're wet.
Balma! Ayan na si Balma. Oh, ay di basang-basa. Sumugod ka sa ulan, anak!
What do you mean?
Play in the sun. You just go to the rain.
Yeah.
Kung dami mong anak na.
There was some guy swimming in the flood. The nurse said there was some guy swimming in the flood.
Yeah.
When we were playing outside, it started raining a bit.
Yeah.
Then when we were at the bus station, it rained a lot and we go outside again.
<laughs> Kalokohan niya. Nasa bus.
Hindi.
Sinadya.
Di naligo nga yan.
So, sinadya mo talagang mabasa.
Yeah.
Pero yung bag mo hindi.
Also basa.
Paano nagbasa? Eh, dinala mo sa bus. Sa bus.
Started at the same time. It started when we were going to the bus station. And my bag is broken.
Oh, yeah. Eh, di kagaling nga naman ang ginawa. Ano? Oh, grabe naman tong...
There's so many police
Where?
cars. Many police cars.
Pagdating sa bahay, kakain lang, alis na uli. <laughs>
Hindi pa naman, meron pa naman.
Ang ginawa mo, Balma, nung kayo papunta sa bus station, ay konti pa lang ang ulan.
No, it's already super strong.
Really?
Yeah. Like you can.
But when you go outside in the school,
It didn't start yet.
it's not. Then you trap in the
Yeah, it's so fast.
bus stop.
Yeah.
Hindi.
Then the tree fell.
Tingin ko yung ano, noong tayo ay naglalakad din, na biglang sabi ko, ano, yung parang hindi na ako sasama.
Oh. What time you left the school? That is 2:10 nung tayo umalis eh. 2:05, 2:05.
Ay, anong oras ba kayo nalabas? 2?
Yeah.
Oh, adi yun, yun yun.
2:50.
Yan, humupa na ang ulan, pero tinan nyo naman ang kapaligiran, madilim pa rin. At may mga area pa rin talaga na baha. Ayan o.
Pero binuksan na nila yung ano, mga drainage.
This happened in Somalia. The same thing.
Ako po ay nagda-drive apak at lumusong ako sa baha.
Ayan.
Ito pa, isa pa.
Baha is all around. Everywhere is baha.
Did you see in the bus station there was two trees that fall?
What?
Did you see, Balma, did you see the car, the black car in your right that's breakdown?
There was another car that's break down before you came.
Camera ko.
Baha, baha. Baha, baha, baha. Ba't tayo mong gumitna-gitna para makaiwas ka sa baha din?
Ganun din eh. Kaya malalim dito sa aming papasok.
Naku, malalim.
Everyone kept saying I'm so
Kao, malalim.
So guys, hindi kami makakapagmatulin gawa ng nasisira yung clearing.
Dami namin dinaan ng baha. What is this?
Finally, ang pagsundo kay Balma.
Isang oras ang aming travel.
<laughs> Maigi pa siya tumuloy na lang. Ano?
Mm.